Yung unang-unang bill na ifinile ko sa Senado ay tanggalin na ang tuition fee sa ating mga state universities at public universities at naging ganap na batas na ito. Kaya buong Pilipinas ngayon, wala nang binabayaran ng ating mga public universities at colleges ng tuition fee. Tingin ko, ilan lang tayo sa buong mundo, baka isa lang tayo nga sa buong mundo, na libre ang tertiary education. Walang binabayarang tuition fee. Importante pa rin ngayon na magkaroon ng diploma. Yan pa rin talaga ang paraan para makakuha tayo ng disenteng trabaho at makatulong sa ating mga pamilya. So mga kasama, muli, congratulations sa ating mga Kuya WIN Scholars. Mag-aral kayo ng mabuti at ako naniniwala na kayo na ang mga susunod na henerasyon na magbibigay ng patuloy na pag-unlad sa minamahal nating lalawigan.